Dala mo panay. Mamo. Mabayo pa ng pagkakupir na rin. Kasi. Ate, mabayo pala magletra ate. Mabayo pala magpicture ako. Ano? Kapalito na. Hindi kaya dumalang kanyan. Katuan ka lang ng kanyan ken. Hindi. Kawayan. Basta ito pa yung bato malaki.
Oh, nasa na. Tapos meron pa pong isa dyan. Yan.
Mure, ibon diyan eh. Ibon na eh.
Ano pa?
Anda mo na.
Oh.
Papunta. Yan, dala na sa Ay, bagsak ang ginagawa.
Yan, dyan, dyan.
Di siya sa na.
Ba! Itong ati paper bag kita harap kita nila ko. Ay, ay ingantam daw na ko niya. Ay, papatay ko sa ito pamilya.
One. One. Two. Three. Four. Yan. Ayun, napansin kayo?
Ha?
Bato? Na?
Maraming bato dito.
Oh, hindi. Tama, napansin nyo dito wala. Ba't dyan lahat nasa gilid?
Palibot.
Nakaikot ba? Nakaikot.
Oo.
Ayun, one, two, to, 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 to.
Two. Uh, two.
Oh. Two. Kasama natin stone mo pa. Sama na natin ha. Three. Pagdating dyan, meron pa doon. Kabila. Dito, dito.
Oh, sa taas, meron dyan. Sa taas tayo.
Ang kinukulungan niya, yung kawayan.
Ay.
Yung kawayan ang kinukulungan niya. Alam niyo kung bakit? Balik na dito. Dito sa mapa. Yung mapa, yung mapa.
Oh, tuturo ko ini. Nih, yung yung yan eh.
Sabi niya.
Yung ito pa.
Natuturo na ka rin eh.
Hmm. Katawan.
Oo. Wala. Wala rin yun.
Ito kasi yung directional niya. At hindi yung ginawa ng Japanese, nakakapag ano, liligaw ka, pero makita mo sa bato, nakasircle lahat, nakaikot sa kanya.
Nililigaw.
Puno nakaraan ang hinahanap. one, two, three, four, five. Ibig sabihin, nakaikot. Ngayon, itong line na to, tinuturo niya, directional, patungo yan dito. Punta ng kawayan. Kawayan yan. Ito yan, deposit. Ibig sabihin, going down. Andun yung isang passageway, oh. Yung passage niya na nakaganon. Ito yun, tinuturo niya. Puno ang hinahanap niya. Nakaraan. Ito yan, oh, kasi nakasircle yon buong bato. Ibig sabihin, nasa gitna yun, item. Pero ito yung item. Siya lang nagbibigay ng direksyon. Ito lang. Ito. Nagbibigay ng direksyon. Kaya may mga guhit yan ganyan. Kasi direksyon niya yan pa, papunta dyan. Sa kawayan. Yan yung deposito natin. Nasa ilalim ng kawayan na yan. Matagal na siguro yan. Matagal na yan.
Kaya naman yung kaya ninilis kami kami.
Ha? Ikaw, sa palagay mo, sir?
Hindi, oh, ano. Dahil kasi, noon pa sinabi na rin sa kanila, ya, andyan yung ka.
Yung kawayan. Nalin? Ah, ganun ba?
<laughs> Hinala namin.
Ayan, uh, Bigala.
Inala nyo?
Oo. Pero hindi namin alam basahin yan.
Yan, isa.
Pero yan ang contour namin.
Ayan, no? Dahil dyan sa mapang yan, dahil yung mapa nagbibigay agad din ng direction, yung pala, nasa kawayan pala. Dahil dito rin, no? Ito, may linya, oh. Yan, oh, patungo doon sa, yun, oh, yung bato na yun, oh. Kasi meron doon passage kayo papunta dito. Ayun, oh. Kung makikita nyo. Kasi, mababa ang terrain.
Hindi, yung inaano lang namin. Wala pa man, susunod ka. Oh, puta pa magabrata ka niyan.
Yun na, native. <laughs> Kaya may kwan eh.
Na, tapang yung babo. Puta pa magabrata ka niyan, na. Marami na. Ay, hindi na.
Tama to. Ay, gadget natin. Ano yun, sir?
Para linis lang yung pagyatong pa niya sa karon. Wala, lima. Hindi pare, pare, ganun mo. Ganda mo kaya kawayan pare ganyan. Pare, kita mo ka, kita mo kita mo kawayan.
Ayan, oh.
Makatulog ka na.
Ora sa kuya.
Na.
Resa mo kuya. Makalala.
Pala, oh.
Dito na, para ba?
Ayan na.
Kuha, kuha. Kuha yan, kuha yan, sini.
Ano sir, oh?
Ang pare, kur, kur, pare ka badami ano. Dito tayo.
Yan, sir. Oh. Oh.
Ay, lapin. Ano, hindi, ayan, gaya din. Halatiyan mo.
Hello, tiya.
Oo, oh, yan.
Sakupan ko ay ini.
Ito sa kalabon.
Siya ko ay ini.
Buta tingin ka.
Hindi.
Palastitan kita ini, tadi kita kita. Palastitan kita.
Dagat sa pagluguluhan ba Oo,
Tara kita. Tara kita kita. Kaya kaya kita.
libutan niyo. Ini metong ini, eh.
Tara tara sabi na ati ka pepa lagari. Kaya kita nih.
Sa loob nga ng kawayan.
Kasi lalim.
Kasi ilalim to. Ba't nga ako na ano natin?
Pagkagabi pera pa tayo.
Nasaan na yung ano?
Bisa bisa ini. Coba ko pulai. Umulit lang. Ako pulai. Anong gamata pula.
Ayan natin, sir. Sige, sir. Okay ko lang ng onte.
O para ma maikot, maikot lang.
Onte lang. Kahit yan lang. Okay na. Alam naman natin yung alignment, no?
Ini ito kami lalam ito.
Yung pangkalag na eh.
Wala, o oh, grass cutter tayo na eh, yung grass cutter.
Ay,
Lalang grass cutter natin yun eh.
<laughs>
Kaya pala gumana.
Ano may padre ba? Hindi ka babo ka rin. Yo, padala mo sa tayo ito.
okay.
Ang kamalitan.
Ayos na, sir. Ayan.
Sabi ko ba, babo? Sige.
Ito na. Ah.
Ito na ka tayo. Dito na yatak ko na. Mga pakaliente yan.
Okay na, sir.
Ay, Diyos, ito buto-buto. Mayarang na kami.
Nandit kayo po kumingat nga ito, may buto-buto rin ito mga sabak lang.
Nino, nino. Ano ito? Kukuwasi ka. Paano man stable kami?
Pare, pare. Tunjak linis na naman ito.
No, puto yung maligtag ito, dala mi itong grass cutter man. Oo, oh, puto maligtag.
Teka, babo.
Itang tanda namin ito sinabi yung ang kitang babuhat.
Kaya tayo pare, kinuha kami sinilog.
Ang tandi niya yung tandang nila ko na tanda.
Uwa.
Kaya, ito ay apong tanda sabi.
Ginawa kami tubo kita lalo may sandalan. Pepal, pepal yung tubo kita ginawa sandalan.
Ito niya yung
Dapat ati yung water pump kita sumangit.
Okay ito, okay ito.
Ini ba, lepis. Abalo, may mga nakalangit na lang sa mabuhay sa mga bala. Ay, pangkabida ka mga kulong ba yun?
Ito
Tunnel? Wala pala. Kala ko may tunnel na.
Talaga binababa nila sa tubig talaga.
Yan po.
Hmm.
Kayo.
Oo, ano yan.
Ay, puta makatupang ko, bro.
Mau ya, boss?
At wala nang gaya ito.
Yung malamang, boss? Ini malamang. Lima yan.
Hindi, bale mo, chicken ada mo sa puri.
Para tagkapasel, makone. Kaluskos mo makone.
Tubig talaga, boss.
Hmm.
Dating may tunnel to, boss, oh.
Ah.
Dating may ano, tunnel doon. Tapos sarado lang.
Andito yung pagkasara niyan, boss. Andito. Sa taas dyan.
Ganda, oh.
Pinasabog yung ano dyan, eh, bundok dyan. Eh.
Ayan, oh.
Pinasabog yung ano dyan eh. Sa taas.
Ay. Ay. <coughs> Ito yung malaki. Sa ilalim niya. <coughs> Ang laki na.
Ay, nispray mo lang ko yung banto matingin kaya.